Lagay na rin po ako ng sili. Mga lods, sili haba. Para mas masarap, mauranghang. Yun, good afternoon mga lods. So ngayon lang ulit tayo mag-vlog sa ating pagluluto. So pasensya na kayo, maingay talaga. Dahil nandito tayo sa isang construction, sa isang construction site. So ayan, good afternoon. So thank you so much po pala sa mga nanood sa ating uh, entertainment reels. God bless po sa inyong lahat. Mag-install tayo. So dito, uh, masaya na nakakapagod, walang tigil sa trabaho kasi nagsasabay natin sa ating hanap buhay yung pagluluto, sa kantin at sa trabaho natin sa construction site bilang isang uh, timekeeper at uh, budigero. So, para matustusan natin yung pangangailangan ng ating mga anak na nag-aaral. So yes, shout out sa lahat ng tatay na kumakayod para sa kanilang mga anak na nag-aaral. Yung hanap buhay na walang kapaguran ng tatay para sa kanilang mga anak. So yan nga mga lods, luto tayo ngayon ng sinigang na baboy na meat para sa ating mga construction boys na mag-uuti. So pasensya na kayo at uh, against the light tayo. So ayan, shout out sa mga nanay din na patuloy na nag-aalaga sa kanilang mga anak habang nagtatrabaho ang kanilang partner. Shout out sa aking may bahay na napakasipag din mag-alaga sa aking mga anak. At uh, pagtulong dito sa akin sa kantin pag walang pasok ng mga anak. So ayan na yun mga lods. Ito na ang ating niluluto na meat. So inano muna natin, ginisa muna natin yung meat sa bawang sibuyas bago natin lalagyan ng tubig. So ayan, abangan po ang ating mga susunod na kaganapan sa ating pagluluto. Lalagyan na po natin ng mga ingredients, ah, ano, mga gulay ba na sahog. Ilagay na natin yung gabi. Para lumapot po yung sabaw, ilagay na natin yung gabi. Matagal kasi yan malambot yung gabi.
Napakataas ng ating bagong lutuan. Kasi nalipat naman po ang aming kantin. Kasi gagawin na yun dun sa unang lugar ko na pinistuhan ng kantin ay nalipat naman. So dito naman ako, medyo mataas ang aking lutuan ngayon. So ayan mga lods, nilagay ko na yung gabi. So ayan na mga lods, ilalagay ko na dito sa part na to ang mga gulay. Ito yung ating mga gulay, sitaw at talong. Wala lang po tayong, wala lang po tayong radish. So simpleng ano lang to, simpleng sinigang. Kasi pag maraming sahog na gulay, malugi man tayo lods sa sahog. Kasi mura lang po ang ating bintahan dito. So papahuli na lang natin yung kangkong para hindi ganong malata yung kangkong. Lalagay ko na rin po yung sinigang mix gabi. Okay na yung isang sinigang mix, sakto lang ang lasa niya. So mag-add lang tayo ng magic sarap. Okay, okay. So ayan mga lods, saktong-sakto na yung lasa ng isang sinigang mix. Yun ang ating meat. Ayan, mga tatlong piraso po niyan ay fifty pesos. So ayan, nilalagay na po natin ito mga lods na kangkong. Ayan. Para mas magulay. Tapos saglit lang yan ay pwede na nating hanguin. At maglalagay na rin po ako ng sili. Ayan mga lods, sili haba. Para mas masarap, mauranghang. Paborito ng mga construction boys na kalalakihan ang sili. Ayan. Oh, sarap na naman ang higop ng mga idol natin. Oh. Oh. Mm, champion. Sarap din po talaga ako magluto. Wow. Totoo naman po yan. Oh. Medyo may, may lasa ba magluto. So ayan, pwede na po yan hanguin. Kasi hindi natin pwedeng latain masyado yung mga gulay. Okay, alright. Thank you so much and God bless po sa inyo lahat. Sana may like and share ang ating mga video. Yun nga mga lods, nakatapos na naman tayo magluto ng panghapunan ng mga construction boys. So, ito yung buhay natin. Halos wala rin pahinga. Trabaho, trabaho, at trabaho. So, ayan, thank you so much. So, like and share at pakipollow na rin kung bago ka sa aking Facebook. Thank you and God bless po sa inyo lahat.